Tulong po natin ito sa tao. Sa ngayon po, yung ibinigay namin na binanggit ko kanina, two hundred plus seven hundred thousand, libre po yan. Itong ibibigay natin sa eskwelahan, both the public and the private, libre po yan. Yung kits at saka yung anim na buwan na gagamiting pellets ay libre. Ngayon po, kung sino man sa atin o ibang private group or individual mangangailangan na, eh bibili na po sila niyan sa halagang between one peso to one fifty centavos. Mahal pa ho ang inyong text sa araw-araw. Ano po? Yun po. So, yung commercialization sa pagpuproduce, although may facilities po tayo. Ngayon, ito po isang, baka may magtanong, pwede ba gumawa na lang kami ng ganito? Pwede po, yung mga lata po dyan ng mga, what? Lata ng gatas, lata ng uh, pineapple, or what. Even po, yung plastic ng mga, ng mga soft drinks, pag kinato siya, pwede siya. Ang pinakabasta ho, tintahan ng itim. Okay? At dapat po yung uh, tamang volume ng tubig, two hundred fifty milliliters. Kasi yun po yung efficacy ng ating uh, pellets doon sa tubig. Okay? Pwede po yun. Sa susunod po, habang tayo eh nandito pa at sa buong taon natin at habang na, nabubuhay tayo, araw-araw, available po to in commercial quantity.
So ma'am, pag bumili ng, ng ano, sama-sama na yung isang bilihan lang po, ma'am. Isang bilihan lang.
Sa unang bilihan, sama-sama ito. Apat, isang buwan, ito, tsaka ito. Susunod, ang bibili na lang po natin, eh, ito na lang pellets.
Ma'am, magkano yung kit?
Okay? Itong buong ito po, sa ngayon ay magkakahalaga ng between ten pesos to fifteen pesos. Inaaral ko yung ano, kasi syempre, yung magko-commercialize naman, eh may marketing, may distribution. Sa ngayon, eh medyo libre pa at nandito pa ho ang D O S T.
Okay.
Teka, mawawala na ho tayo sa order.
Sandali lamang po. Ah, for order lang, no? Yung minention ko kanina, the, the guy in jacket, then to be followed by the lady in red, and then Miss Tara, and you.
Order, order.
Okay, so uh,
Pansit Canton.
So, Jonathan.
ano na po yung assessment natin? How do you consider the statement of some uh, city mayors na ang dahilan po ng dengue outbreak natin ngayon ay nabulabog itong mga lamok dahil sa maling proseso po ng paglilinis ng drainage system natin? Kasi dapat daw muna pinapatay yung mga lamok sa drainage system bago ito nilinisan. No, kasi may mga cases po kasi ngayon, especially sa Parañaque, uh, yung ibang victim po ng mga yung mga biktima po ay hindi po doon sa mga squatters, even though sa mga subdivisions, sa mga malilinis na lugar, ay may mga cases na naapektuhan po ng dengue.
Okay, yung drainage system, ang Aedes aegypti breeds on clear water, malinis, kahit flowing. Yung drainage contains dirty water. Ang nabubuhay doon, Culex fatigans, which does not carry the dengue virus. Now, whether there's an Aedes aegypti doon sa drainage na yon na nabuhay, hindi ko alam kasi hindi ko tinest. So, hindi ko masasabi na yun yung cause ng increase in dengue.
Then, yes, Miz Rose.
Nakabay talaga.